Unang pool. Tapos nandun banda yung entrance nila, yun. Doon. Airpod. Doon banda malalim. Ito medyo mga 3 feet to 5 feet.
Through all the trials and tribulations, always had my best. So you on your bike, start kissing on your neck. Hey, better, better, hey, better, better. Niggas know I had to swing, I had to make it straight. She said, don't you know about
<laughs> Ilang feet. Ayan yung slide ng kabayo. Kaso sarado. Walang tubig. Pump machine. Ito, mga ano. Tayo, dito tayo, dito tayo. Abandon siya, abandon. Oo. Hindi ginagamit. Siguro mga 4 times na ako nakabalik dito. Ay, sarado. Oh, pwede dito bukas. Mga bakante. Malaki rin tong gubat. <clears throat> Pasukin natin to. Hindi naman siguro bawal. Ayan, dito tayo. Taas tayo, taas. Guys. Gubat sa syudad. Ito. Hindi na ganong napaganda. Pero malaki tong ano no, maluwag. May playground pa ron, no?
Mga 4 times na ako nakabalik dito. Hanggang ngayon naliligaw pa rin ako papunta rito. <laughs> Ligawin talaga. Ayan. Yung site. Sayang. Kung ako lang ah. Kung ako lang may-ari, bubuhayin ko itong mga to. Ay, dito, dito, dito tayo. Yun. Sayang naman kung di mo bubuhayin to. Para lalong lumakas tong pwesto na to. Swimming pool din yan. Sayang. Ah, baba pa tayo. Okay. CR dito. Kaso hindi na ginagamit to. Yan. Meron din ditong ano. Ayan. Yan yung pool, no? Tansya ko mga 2 feet lang yan. Ay, mga manggo, nabulok na lang, oh. Ito, swimming pool din to, oh. Ito, oh. Ayan, oh. Yung mga ibon. Maluwag siya, maluwag. Dami pang ano. Ayan, oh, yung slide na mga bakante. Ayan. Tayo. Ay, sayang, oh. Mga pamangkin ko. Ay, yung kabayo. Ayan, nag-i-slide ako dyan. Ayan. Taas yan. Taas. Check nyo yung taas. Ayun, haba niya, oh. Nakaharang lang. Narangan siguro may nadisgrasya na naman. Sayang, sarap yan, oh.
Yan, oh.
Aakyatin natin yung slide na pinakita ko sa inyo. Ito yung daanan niya. Ito. May pool din dyan, oh, mga pang kids. Kung ayaw mo kids, bata. Ito yung slide niya. Oh, mukhang bagong pintura. Siguro papaganahin na yan. Yun, oh. Mamaya na tayo akyat. Ayan yung daan, oh. Kada hagdan, merong slide siya. Ayun. <clears throat> Ito, meron din. Kaso sarado yung pool na yun. Yun, doon ang pool. Bagsak. Maluwag siya, kaso hindi talagang siguro sa ano, 1/4 na lang ang gumagana rito. Dito sa Gubat Syudad. Mga 1/4 na lang. Gaya nyo, dalawang pool na lang ang pinapagana dun. Dalawang pool na lang. Akyat tayo. Yan, another slide. Yan. Yan ang ano. Medyo mahabang babagsakan. Pero hindi siya matarik. Kaya tayo ulit. Slide again. Ito. Ito na yung taas natin. Oh. Ganyan ang kataas. Sure. Grabe, taas na natin. Oh. Nakalula na rito. Kaya natin ang pag-akyat. Yan. Pinakataas na tayo, guys. Ito yung sa kabayo. Ayan, oh. Tingnan nyo naman yan. Gubat sa syudad. Ito yung ano. Nakapag-slide na ako rito. Mga 5 times na. Yan. Sa isang araw lang yan, yung naligo kami rito. 5 times. Yung unang slide ko dyan, angat talaga ang ano mo dyan, kaluluwa mo. Ngayon, pag nakapag-slide ka na isang beses, kaya mo na ng pangalawa, pangatlo, pangapat, panglima. Yun. Ibubuelo mo pa para mas mabilis ka pa. Kaso nga lang, ang pakiramdam mo dyan, yung noo mo tatama dun sa puwetan ng kabayo na yan. Grabe yung ano, bilis mo dyan pag talagang buluso ka dyan, pag tinesting mo yan. Kaso ito, sarado na. Siguro, binawal muna. Yan, binawal muna. Makirehas. Tapos isang slide na yon, Tingin ko, yun yung pinaka, ano eh, mahaba. Yung slide na yan. Ha? Ang taas na ito. Siguro sa floor, na meron siyang mga 6 floor na yung taas niya. 6 floor. Ayan. Ito yung paikot ng ano. Ito yung mga ano nila, oh. Ayan. Paalala sa mga magpapa-slide. Bawal mag-slide ng lasing. Walang sagutin ang management. Mabuting makinig sa instruction ng bantay sa taas ng slide. Gawin ang tamang posisyon sa pag-slide. Bawal nakahiga at nakapakadapa. Bawal may sakit sa puso. Maraming salamat po. Pag may sakit ka sa puso, pag akyat mo pa lang dito, itong pag akyat mo pa lang dito, aatakihin ka na sobrang taas. Lalo pa kaya pag nag-slide ka na dyan, bilis mo yan. Siguro hindi lang 120 yung bilis mo dyan. Ewan ko lang, basta pag na, lalo't may tubig na supply yan, pakabilis niyan kasi experience ko na yan. Ilang beses na ako nag-slide dyan. Pero kahit paano, salamat sa Panginoon dahil pagbagsak ko safe naman. Na, okay naman. Tutusin niya, pag nakapag-slide ka na isang beses dyan. Yan, isang beses dyan. Pangalawa, pangatlo, panglimang beses, pangapat, mga ganyan. Masasabi ka na. Uulit-ulitin mo na, yon. Uulit-ulitin mo na. Kasi kinaya mo na siya na isang beses, eh, pangalawa eh. Ngayon, maano ka na, maghahabol ka pa na, mas gugustuhin mo pa na mas mabilis. Ang gagawin mo, yung kamay mo dyan, dyan sa yellow lane na yan, dalawang kamay mo, diba, side by side. Ang gagawin mo, bubelo ka pa. Kumbaga, hahatakin mo pa yung katawan mo para mas mapabilis ang bagsak mo rin. Okay, baba na tayo. Ayan yung view. Taas. Ano ba yun? Parang yun yung, hindi ko alam. Condo sa Robinson. Jollibee. Ayan, Jollibee. Saan kaya itong side na to? Okay, baba na muna tayo. Baba tayo. Baba na tayo.
Check natin yung isang slide na sarado. Pakita ko sa inyo. Ito na yun. Kasi nakakaya naman pumasok doon na hinarangan na nga eh. Ito, wala sigurong harang. Ayan. Yun, right side. Ganda rito kung mayroon lang talagang ano, medyo malaki-laking pondo ng may-ari nito. Mabubuhay mo pa ng maayos to, mapapaganda mo pa to. Basta damihan mo lang ng, suggest ko lang ah. Damihan mo lang ng tao, tapos yung tao na i-assign mo sa slide, kailangan talagang magaling at marunong talaga. Yung may boses, kumbaga pag nanita, kunwari may mag-i-slide na ro sa taas, talagang bantay niya yung baba para talagang walang disgrasya. Kasi totoo sa inyo, iba talagang dumadayo sa mga ganitong ano, mga paliguan. Habol talaga nila yung mga slide na ganyan, yung matataas. Ikaw bilang may-ari, gawan mo ng paraan, gawan mo lahat para ano, safety yung mag-i-slide, safety yung babagsakan ng ano, nag-slide. Diba? Tsaka talagang bantay sarado yan, mga dalawang tao kada slide. Dalawang tao sa baba, dalawang tao sa taas. Per slide yun ha. Kunwari dito, may dalawang tao rito. Yan, dyan. Ito, maganda to. Yan oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung sarado. Yun. Doon ako galing kanina. Sa kabayo, yung slide sa papunta kabayo, yun yun. Tapos yun yung parang tower na watch tower ba yan? Lifeguard ang nakabantay siguro dyan. Bandan na rin natin. Tapos dito rin. Ayan. Oh. Maraming puno rito. Mga mangga, santol. Yan. Wala naman ganong kumakain sila. Sawa na rin siguro sila dyan. Hindi lang natin alam kung hanggang saan yung sakop ng Gubat Syudad. Pinakabakod nila. Parang gandun din eh. Ayan oh. Ito yung lugar oh. View. Yun, mayroon pang pool oh. Kita nyo naman dyan. Maliwanag kasi rito eh. Okay, yun yung slide na papuntang kabayo. Tapos ito, nakapag-slide na rin ako rito. 2 times lang. Sinara kaagad. Ito. Yan. Ito, ang ganda rito. Kasi safety talagang mag-slide dyan, oh. Ano, harang na harang, oh. Nakabubong, naka-net pa siya. Malikot ka lang, pwede kang tumalapon talaga. Ingat lang talaga. Ayan.
Medyo safety dyan. <laughs> Alon-alon nga lang. Gaganon-ganon ka dyan pag nag-slide ka. Kapag slide na ako rito, tatandaan ko to. Gaganda lang dito sa Gubat Syudad. Maluwag, maraming pool. Ang problema niya, hindi na nila binuksan yung iba. Siguro sa maintenance. Tapos, sa tao. Pero kung ano, bubuhayin mo yan, papagandahin mo lahat yan. Papaganahin mo lahat ng slide. Dudumugin to. Basta ingat lang talaga yung mga kukuha ka ng tao na magaling dito sa taas, magaling din dun sa baba. Para walang madidisgrasya ron. Okay. Okay, baba na tayo. Libot ko pa kayo dun sa kabilang side.